Sa mga nagtatanong kung okay pa ba ang Starlink kahit umuulan at foggy. Ayan, dito po sa amin ay umuulan at foggy. Tingnan nyo naman. Yan, umuulan. So, mag-speed test tayo mamaya. Ayan, maulan po dito sa amin. Ayan, foggy po ang ating kalangitan. Ganyan po dito sa probinsya. So, try nating mag-speed test dito sa speakeasy.net speed test. Ayan, tingnan natin kung anong makukuhang speed. Ayan, umabot tayo ng 118, 110, ayan, 111, ayan, 111.7 ang download speed natin. At ang upload speed naman natin ay 38, 35, 34, ayan, 30, 33.86 Mbps ang ating upload speed. So, punta naman tayo dito sa ating application na Starlink. Dito naman tayo mag-speed test. Ayan. Umabot siya ng 142. Bumaba ng 131, 130. At ang upload speed niya ay 35, 34. Ayan, 35 po. Yan. Sa mga nagtatanong kung okay pa rin ang Starlink kahit umuulan, ayan po ang ating speed test. Okay pa rin po kahit umuulan at foggy ang kalangitan. Yun lamang po, at kung nagustuhan nyo ang ating video na to, sana po ay like nyo ang ating page at mag-follow din kayo. Maraming salamat. See you on my next video.